Ayan, magandang hapon po sa ating lahat.
Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Luluto na po yung ating Pares Overload. Sino yung bibili ng ating Pares Overload? Eh, bumili na po kayo. Libre cook po ito. Only rice na po ito. Only rice. O, cook kayo dyan sa Kongreso. Sabi ni Ma'am, ano, Mami Pierre, BPM, Diwata Pares in Congress. Yun lang. Yun lang. Okay, tuloy.
My name is Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan. At kilala po ako bilang isang Diwata
My name is Balbuena. Ang tunay ko pong pangalan. Natural! Pangalan mo yan eh. Tinagalog mo pa. Candid, ano no? Candigos? Oh, shoutout po sa'yo. Ibang pangalan to ah.
Pares. Nandito po kami para mag-file po
Nandito kami para magluto. Okay? Ulitin natin. Ano bang lulutuin nyo? Sige, tuloy.
Diwata Pares. Nandito po kami para mag-file po ng COC
Oh, Clash of Clans. COC, Clash of Clans. Hindi na uso yung COC ngayon, Diwata. Mobile Legends na uso ngayon. Oh, sige, sige, tingnan natin, tingnan natin. Malay mo, nagjo-joke lang.
para po sa Vendor Party List at isa po ako sa mga nominado. So maraming salamat
Alam nyo, kita ko dito kay Diwata, may nanggagamit dito. Kasi nga si Diwata sikat. Diba? So, I think ito si Diwata, kung tatanungin natin, magkano ba Diwata? Oo, magkano yung binigay sa'yo? Kung meron ha. Oo, hindi ko naman sinasabing, hindi ko naman kino-confirm na nabayaran ka. Pero sa pagkakaalam ko, nagamit ka. Diba? Ay, salamat po ha kay Mama Carclia. Ayan, salamat po. Carcli, salamat po sa iyong pakulay. Ayan. Oo, nakaabot din sa live. Good afternoon, Sir Ballpoint. Hintay ko live invitation ko sa birthday ng anak mo. Get well soon. Mega love shoutout, Carl Alejo. Ayan, ma'am. Ay, salamat, salamat po ha sa iyong pakulay, ma'am. Ayan. Di ko naman po kasi ano, alam yung iyong Facebook, kaya yung invitation di ko po na-send. Oo. Salamat, salamat po ulit ano. Di bale, sa next year po. <laughs> Isang taon pa. Salamat po ha sa iyong pakulay. Ayan. So, eto na, no? Diwata, anong gagawin mo dyan sa Congress? Magluluto ka dyan? Only rice? Sige, tuloy natin.
po at magandang hapon ulit sa ating lahat.
Sige. Huwag kang titingin sa gilid mo. Ikaw naman. Nakagunon po. Oo.
Sige.
ayan, ang Vendor Party List po ay ito
Hindi, mas gusto ko, wait lang, i-zoom natin para ano, mas masaya. And syempre, diwata yan eh, di ba? O, zoom natin. Ayan, para masaya. Okay? <clears throat> Yan. Yan, diwata. O, di ba? O. O, mas masaya pag ganito. I-transform natin. Ay, wag mo akong halikan. Walang halikan. Reaction lang tong ginagawa ko. Ikaw naman. Diwata naman. Oh, wala na load. Tagal ah. Paload ka po muna. <laughs> Sige, tuloy, tuloy.
po ay samahan ng bawat maninindang Pilipino na alam ko po na marami ng party list, pero ang vendors po kasi wala pa po talagang nagre-represent para po magkaroon ng boses ang bawat maninindang Pilipino.
May boses naman yung nagtitinda eh. Oh, bakit? Ikaw ba yung ano? Magbibigay ka ba ng boses? Lahat may boses yata eh. Sige.
Kaya po nandito kami ngayon para tumayo bilang isang boses ng bawat maninindang Pilipino. Hindi lang po dito sa Manila, kundi sa buong Pilipinas po. So, ang kasama ko po ay
Oh, lunoklaway muna.
ang aming founding chairman. Nandito po sila. Kasama namin si Tita Malo Lipana, Sir Lawrence Pisigan, at si Ma'am Cheryl. So, ayan, kami po ang kumakatawa ng Vendor Party List. So,
Oy, Cassandra Aying, shoutout po sa iyo ah.
maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay.
Maraming salamat, may bayad yun. Yung salamat.
May mga katanungan sa media, no? Sino pong magtatanong?
At sige po.
Question, please. Dwight Plupler.
Clarification lang, sir. Pang ilang nominee po kayo ng Diwata, <laughs> pang ilang nominee po kayo ng vendor po ba o vendors po?
Vendors Party List po kami.
Vendors part.
Opo.
At pang ilang nominee po kayo?
Pang-apat po. Bali pang-apat po ako.
Ah, pang-apat po.
Opo.
Opo. At kung makapasok po ang Diwata, ang
Eto, katulad nito, may babasahin akong comment. Sabi dito, may nasa likod na malaking negosyante yan at yan si Diwatang Dugyot, binayaran yan. Huwag po nating ibuboto yung mga tumakbo lang para, alam niyo yun, may nagsabi na nga dyan eh. Di ba? Isipin nyo na lang. Ito ba tatakbo kung sarili niyang pera yung gagastusin dyan, tatakbo ba yan? Sige nga. Di basta-bastang tumakbo ngayon, no? Oh, eh ako'y naniniwala na may nasa likod nito ni Diwata. Ah. Malay mo yung nasa likod niyan, Pares overcook.
KO.
Di ba? Lilipas din yan, tama. <laughs> Sige, tuloy, tuloy, tuloy!
Sorry. <laughs> Ang vendor, sorry.
Ma'am Yamilay, shoutout po ah.
Kung makapasok po
At kay Rowena Patani, shoutout po. At sa lahat po ng nandito, shoutout. Oh.
ang vendors sa Congress, ano po yung specific legislation na gustong i-push ng inyong grupo? Thank you.
Ayan, ang advokasya po kasi ng Vendor Party List ay tulungan iangat ang bawat maninindang Pilipino.
Tulungan. Hindi mo nga natulungan yung ano eh, yung mga magpa-picture lang sa'yo, kahit isang smile lang. Diwata, patulong naman, isang smile lang. Anong ginawa mo? Inignore mo. Diwata, pabati naman. Lilipas din yan, kuya.
KO!
Wala kang pagmamahal sa mga Pilipino. 'Di ba? Wala kang pagmamahal. Ini-isnab mo sila. Tapos ngayon, mangangailangan ka ng boto ng mga Pilipino? Ha? Shoutout kay Ma'am iMix, ha? Pag nanalo yan, libre pares kay Diwata. Ayaw kong kumain ng pares yan! Hindi ako kakain ng pares yan. Never nga akong pumunta sa parisan yan eh. Diba? Ang kapal na mukha niyan. Ba't ako pupunta dyan sa parisan yan? Diwata. Ito yung iboboto nyo? Itong amoy, yung ano kasi nito, yung ugali, amoy ano eh. Amoy kanal. Tapos kakain pa kayo doon? Eh, bahala kayo.
So, yun po.
Oh.
Magtatayo kami ng kooperatiba para na
Kala ko magtatayo ng parisan. Okay.
kung saan mas hindi mahirapan lumapit yung bawat maninindang Pilipino.
Ma'am Lenny Santayne, shoutout po ah. Inahirapan nga lumapit magpa-picture sa'yo yung mga Pilipino eh. Tanga ka ba? Putang ina mo ka? Magpa-picture na nga lang yung mga iba dyan, nahirapan pa. Tapos ngayon, yan yung sasabihin mo sa publiko? Palamunin kita ng pares mo eh. Pagpatayo din ako ng parisan, Pares Overcooked, para makatakbo ako ng senador na agad. Ang ina, gigil ako dito ah. Ma'am Anita Subido, shoutout po ah.
Tapos mayroon din kaming gagawin mga <clears throat> advokasya namin na yung mga vendors na
Ano? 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 Huwag mo ginigigil ah.
Anong ah? Kuyaw kay gnaong ba? Manablahay man kay gnaong ning tawanan eh. Pati utok ba?
Kailangan natin iayos, lalo na po katulad sa akin, dati lang po ako street vendors doon po.
Oh, yan, yan, yan. Gagamitin yung pagiging mahirap para iboto ng mga Pilipino. Gas-gas na yan, Diwata. Wala bang bago? Wala bang bago dyan? Diwata Pares Overcook. Overcook ba? Ay, overload pala. Wala bang bago na tulad sa akin dati, para kang si Manny Villar. Diba? Alam nyo, ang kawawa dito yung mga ano eh, mga mahihirap eh. Kasi ginagamit ng mga to yung pagiging mahirap ng mga Pilipino para iboto sila. Ito ibubuto nyo, may nasa likod niyan. Diba? Papit to eh, papit eh. Oh. Eto tuloy.
Yun po ang isa sa mga tututukan ko din para po
Hindi mo nga matutukan yung ano mo eh. Yung tawag dyan? Yung nakapalibot dyan sa iyo. Diba? Hindi mo matutukan, Diwata. Yung dyan ba sa cashier mo nung wala ka pang CCTV, natutukan mo ba? Wait lang. <clears throat> Okay, tuloy.
yung walang mga pwesto, pwede natin tulungan para magkaroon ng mga pwesto, abot lang din sa kanilang makakaya. So, ganon.
Ganon. Yun na yun. Huwag po kayong maniwala kay Diwata. Sabi ko nga, eto yung pagbabasihan natin. Pag ang mga kandidato nagsalita sa stage, halos wala pong totoo dyan. Okay? Minsan may natutupad pero iilan lang. Ang tingnan natin, ano yung isang diwata? Okay? Ang isang diwata ay snubber. Ang isang diwata ay kanal. Di ba? Oo. Ano? Paghilom diya diwata. <laughs> Ay, kung tumawa. Inuubo pa ako eh. Ang isang diwata, snubber. Ang isang diwata, lilipas din yan, kuya. Basta, yun yung isang diwata. Yun po yung isang diwata, snubber. Walang pagmamahal, walang pakikisama sa mga bumibisita sa kanya. Tapos ngayon, biglang naging concern. Concern ka na niyan, diwata. Ah?
Hello po, ano kaya naman alam niyan sa batas po? Magluto po. Magluto ng Paris overcook. Oh. Noon, wala ka naman pake sa mga Pilipino na bumibisita sa'yo, magpapapicture sa'yo, magpapabati sa'yo. Tapos ngayon, bigla kang naging concern. Diba? Noon, iniiwasan mo sila. Tapos ngayon, lalapit ka sa kanila. Kapal na mukha mo. Mangulangot ka muna. Salamat po, Ninita Umalia. Salamat po sa mga nag-like sa ating live ngayon. Salamat, salamat po. O, tuloy natin.
Sino pa po? Meron pa magtatanong? Wala na. Sa ABS-CBN po may magtatanong.
Hi,
Ako magtatanong, Diwata, kung ikaw ba'y manalo dyan, eh, ilang parisan ba itatayo mo? Layo ng tanong, ano?
magandang hapon, Diwata. Sino yung first three nominees ninyo?
Ayan, yung first three nominees po namin, kasama ko sila, nandyan sila ngayon. Binanggit ko kanina, si Tita Malulipana, Sir Lawrence Pisigan, at saka si Ma'am Cheryl. So, sila po yung tatlo.
Okay. Oo, bakit ikaw yung mas pinagsalita nila ngayon?
Kasi alam ko din naman na mas marami
Ikaw kasi yung pinagsalita. Sige, mamaya na ako magbibigay komento. Bigay ka muna ng ano.
magtatanong pag nandito para sa akin. Kaya ako yung umakyat talaga, nagvoluntary para umakyat dito na ako na lang yung magsalita.
Hindi, mali, mali yung sagot mo. Ikaw yung pinagsalita nila kasi ikaw yung kilala. Kasi kung sila yung magsasalita, walay. So ikaw yung sinalang dyan kasi kilala ka ng mga Pilipino na ikaw yung isang nag-iisang diwata na bobo, snubber, at tanga. Yun yung totoo dyan.
Okay. Tapos isa na lang, Diwata, yung vendors party list, kapag
Oy, shoutout kay Larky ha. Shoutout po sa'yo.
nangyari na natuloy sa Kamara, ano specifically yung isusulong yung panukalang batas? Kasi marami ng party list groups ang nagre-represent sa mga maralita, sa mga mabababa na mga ang trabaho o ang kabuhayan, ika nga.
Ayan, ang mga batas na tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon, kasi di ba sa dami ng party list, pero wala pa po kasi nagre-represent ng vendor party list. Nandito kami ngayon para maging boses sa lahat
Putang ina. Feeling nyo naman, sino ba kayo para kayo maging boses? Mary Jane Lungayan, shoutout to ha. Itong sipon, sampaling kitang ilong kay.
Sobra na to, sipon na to ah. Kulit ng sipon na to ah. Patuloy!
Lahat po ng mga vendors para tulungan po, magtulong-tulong kami para maiangat po ang mga vendors sa buong Pilipinas.
Okay, meron pa pong magtatanong? Robert Mano? Teleradyo po yan, Mr.
Hi sir, magandang hapon.
Diwata.
If ever lang ba mabigyan kayo ng pagkakataon na makapagsilbi, makakuha kayo ng pwesto sa Kamara
Bilisan natin, bilisan natin para mabilis tayo. May tatlo pa tayong topic eh. Oo, after nito eh. <clears throat>
pagdating ng halalan sa Mayo, paano ninyo hahatiin yung oras ninyo? Let's say for example, dahil nominado din po kayo dito, kahit na pang-apat kayo, it would entail a lot of works, di ba? Kailangan nyo pong pag-aralan yung mga panukalang batas na isusulong ninyo. Hindi po ba magiging hadlang ito para doon sa mga negosyo nyo naman na pinapasok ngayon?
Hindi po, kasi sa business ko bilang isang Diwata Pares, may mga tao naman po ako na nag-handle na mapapagkatiwalaan ko. Kaya yung oras ko, kaya naman po i-divide-divide kung saan dapat. So,
So, binibigyan nyo ng garantiya yung publiko na ano po ang mas focus ninyo ngayon na dahil tinanggap ninyo yung nominasyon,
Hindi mo mapupukusan yan, Diwata, kasi may negosyo ka eh. Diba? Hindi mo mapupukusan yan. Kaya isipin mo, putang ina, baka kinupitan na ako dun. O, putang ina, baka may nakapila dun, pinasahuran na nila. <laughs> Yung mga ganong ano, di ba? Oo.
yung pagtitinda po natin, pagiging vendor o yung mga advocacies at panukalang batas na isusulong ng inyo pong party list group?
Siyempre magpupokus tayo sa party list, pero hindi naman pwedeng pabayaan ko rin yung tindahan ko. So, yun.
Bibigay po
Oh, maliwanag po yun ha. Hati yung atensyon niya. Hati yung oras niya. Mahirap yun.
ba kayo ng Unli Pares sa Kamara?
Ay bakit hindi kung gusto nila? Mag-unrice tayo doon at free soft drinks pa.
Shotgun. Kapal na mukha. <clears throat>
Okay, thank you. Ne, may question pa siya sa likod. Thank you.
Hello po, good afternoon. Since kayo po yung fourth nominee ng Vendors Party List, ano po yung nag-udyok sa inyo para sumabak po dito po sa party list and sa...
Ayan, ma'am, base kasi sa mga karanasan ko, siguro naman maraming nakakakita dito sa social media kung paano ako maipaglaban bilang isang vendors. Nung nakilala ko si Vendor Party List, talagang hindi ako nag-atubili na sumama sa kanila para ipaglaban ang karapatan ng bawat maninindang Pilipino na ang intensyon lang naman namin ay mabuhay ng patas na ito lang yung kaya namin gawin. So yun po, maraming salamat.
Thank you.
Please.
Sir, good afternoon po. Amor Santos po from Newswatch.
Mababaw eh, mababaw eh. Kung vendors lang eh. Dapat kung tatakbo ka malalim. Para pag malalim, pati mga vendors madadamay, matulungan. Hindi yung magpupukus ka lang sa mga vendors. Kung vendors lang, paano yun? Yun lang yung pupukusan mo, malabo yun. Dapat pag tatakbo ka, medyo malalim yung ano mo, yung target mo.
'Di ba? Para mas maraming matulungan. So wala ito si Diwata.
Sir, ano po sa tingin niyo yung magiging bentahe po ninyo sa pagtakbo ninyo sa halalan? Considering na tama po ba, first time po ninyo na sasabak politika?
Yes, first time po.
Ano po yung parang mai-offer niyo na bago sa publiko para makumbinsi po sila na bumoto para sa Vendors Party List?
Ayan po, kasi ang advocacy talaga ng vendor party list para po sa lahat ng vendors, para nga tulungan yung mga vendors, yung mga nagtitinda, kasi di ba pag vendors tayo, importante talaga yung puhunan. Hindi kasi makapagtinda kung wala kang puhunan. Isa pa yan sa mga advokasya namin na dapat namin gawin pag binigyan kami ng pagkakataon para makaupo dyan sa pwesto. So, yun po.
Sa batas po, paano po iyon? Gusto niyo pong magkaroon ng batas na magbibigay ng puhunan po sa mga vendors? Paano po ba
Okay, sige.
specific bill?
Ay, yung sa batas kasi, ito kasi yung dapat bilang isang vendor talaga, kasi naranasan ko talaga kung paano talaga makipaglaban sa mga, di ba, nakiklearing tayo. Ang batas na gusto kong gawin, tapos lalong-lalo na po yung sa karanasan ko din na medyo, yung permit medyo napakahirap, yun kasi ang naisip ko. Gusto ko mag-implement ako ng
Wait lang, wait lang guys, wait lang, wait lang. Okay, tuloy, tuloy, tuloy tayo.
batas sa pag-aralan na para mas mapadali. At susunod tayo sa batas talaga, pero yung hindi mahirapan yung bawat maninindang Pilipino na kagaya lang naman sa akin, mga small business lamang po kung tawagin. So parang ganun po yung naisip ko. Tapos yung tulungan yung mga vendors na, di ba, yung iba sabi ko nga, yung mga nasa kalsada, ayusin natin na hindi naman dapat yung basta na lang kukunin yung mga paninda, di ba, kasi lahat naman yan pinaghirapan yung iba
Ang tanong, Diwata, naisip mo ba talaga? Oo, naisip mo ba talaga, Diwata, or merong nasa likod mo? Huwag nga kami. Diba? Oo.
niya utang pa yung puhunan. Isa pa yan sa mga naisip ko na gagawin ko para makatulong sa bawat maninindang Pilipino.
Okay, thank you. Last question, please. Sige ha. Yung nasa dulo na girl. Papas lang po ng microphone.
Question lang po, paano niyo po nakilala ang Vendors Party List? At kayo po ba ay voluntary na sumama po na maging fourth nominee or inimbitahan po kayo?
Voluntary po akong sumama kasi last year ko pa
Diyan pa lang, sablay ka na, Diwata.
Diba?
Last year ko pa silang nakilala, tapos yun nga, napag-usapan namin regarding sa vendors. Ako mismo yung voluntary sumama kasi gusto ko din talaga, tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon ng boses yung bawat maninindang Pilipino para ipaglaban din naman yung karapatan ng bawat manininda.
Wow.
Kaya po sumama ako ng kusa sa kanila para mag-volunteer. So yun po, ma'am. Maraming salamat.
Maraming salamat.
Okay, sino pa po?
Sir, isang question lang. Can you tell us lang background lang po ng Vendors Party List? Kailan po siya finorm?
Ayan, yung vendor party list po, Samahan ng Maninindang Pilipino, nag-umpisa ito nung June 24, 2022. Tapos na-registered namin ito nung January 10, 2024. So yun, doon po nabuo ang samahan namin. Ang mga miyembro nito ay street vendors, tapos yung mga nagtitinda sa palengke. Tapos mayroon din naman, member kami na hindi siya vendors, pero ang willing silang tumulong sa mga vendors din na maiangat yung bawat manininda. So hindi lahat ng member dito, mayroon din mga ilan nila na hindi sila literal na nagtitinda. So, pero ang advocacy is para makatulong sa bawat maninindang Pilipino. Thank you po.
So, ang dating dito, magiging charity na. Diba?
Thank you po. Sir, mag-picture. Yung ano po, dali nga, dito sa gitna.
So, ayan ano, sa akin naman, sa nakikita ko dito kay Diwata, hindi siya karapat dapat suportahan kasi ang daming may magagandang ano pa dyan na dapat suportahan. Bakit si Diwata pa, no? At alam naman natin na yung ugali nitong si Diwata ay ugaling kanal po ito, no? Walang pagmamahal sa mga ano, sa mga Pilipino. Kunyari-kunyari ka pa tutulong, inutil ka, wala kang silbi, 'di ba? Huwag mo nang gamitin yung salitang tulong, Diwata, kasi wala ka nun eh. Wala ka nun. Snubber ka nga. Tapos sasabihin mo, tutulong ka? Kapal naman ang mukha nitong bayot na to eh. 'Di ba? Luto ka na lang ng ano mo, ng fried chicken mo dyan. O, siguro naman, ano, mas marami pang mabubusog, di ba? Tama na yung patakbo-takbo ng ano, ng kung ano-anong tatakbuhan mo dyan. Pati si Rosmar tumakbo. Nag-vlog ka na lang, Rosmar! Isa pa yan si Rosmar, wala din kwenta yan. Alam niyo yung bakit? Grabe yung bunganga, may sinugod sila ni... Sino nga yung sinugod nila sa Palawan? Kasi yung kasama niya, yung puro hangin yung katawan, si yung tarantadong tanga, oh, na binato ng tao. Kasi Kalimutan ko yung pangalan eh, wala kasing silbi eh. No? Basta pinagtulungan nila yung matanda doon. Inaway-away nila. Oo. Oh, yun, si Rendon. Inaway nila yung matanda doon. Dinuro-duro pa ni Rendon. Sinigaw-sigawan ni Rosmar. Yan ba yung iboboto nyo? Yan ba? Diba? Wag po kayong buboto sa mga inutil. Rendon Labador. Yan. Sabi ko nga, punta ka dito sa lugar namin. Manduro-duro ka dito, baka pag-uwi mo, wala ka ng ano, wala ka ng itlog. Bakit itlog? Mawawala. Daming bakla dito eh. Diyan oh, sa kanto, dami bakla dyan. Tangina. Uwi ka talagang walang itlog. Ayan mga pre. Diwata, good luck at good luck sa nasa likod ni Diwata. Dahil malabong manalo yung ano nyo, yung manok nyo.
KO.